Hindi ako parang meant for like living alone kasi clingy nga talaga kasi ako masyado even sa family ko, clingy talaga. Like, lagi ko silang gustong makita and makasama. Tapos totoo nga pala talaga yun, no, kapag ka mag-isa ka lang sa bahay, tapos kapag ka you're not feeling it, like for example, sa pagkain, you'll not do it. Parang ganon.
Yeah.
Parang ikaw, katulad ikaw, di ba?
Actually, totoo yun kasi nga, yun din yung reason ba't wala akong ganang kumain minsan. Kasi syempre, ako pa yung gagawa, ako pa maglilinis, maghugas ng pinggan.
Yeah,
Na-enjoy ko na. Ano?
yung wala kang kasama kumain, parang hindi kaya, so.
Yeah.
Kaya kapag ka, ano talaga, hindi talaga ako, hindi ko mapigilan hindi mag-cling sa tao talaga kapag ka,
Yes, yes. That's good. Pero na-enjoy ko na mag-live alone nung I got Noah. Kasi at least may routine na ako na I'm taking care of something. Like, kinifeed ko siya araw-araw, kinifeed ko yung litter box, gano'n. So feel ko naman, that's parang it's nice to live with someone you have to take care of. Kaya when I got Noah, okay na ako.
May balak
Hmm?
kang mag-add ng fat?
No?
Fat.
Sorry, yung audio mo medyo di ko rinig.
Like, I mean, sabi ko may balak ka bang dagdagan si Noah?
No, di ko na kaya.
Really?
Daddy bit me kanina. Actually, it hurts talaga. Like, it hurts.
Nag-yellow ka ba? Nag-yellow ka ba?
I did. Actually, yun yung ginawa ko agad nung nag-end ko. Kaya I didn't order muna.
Oh, I see.
Yeah.
You know what? Like, don't do it next time, okay? Like, parang ang lapit ni Noah sa ano. So, like, and...
I know, actually, first time na yun. Gulat ako eh. Like, weird. Guys, by the way, naka-live si Bella sa IG kasi di maka-join yung jowa niya. So, nag-live siya sa Rainbow app. Doon na lang daw siya magla-live. Tinatry niya kanina i-add yung jowa niya eh. So, if you wanna meet, ano, if you wanna meet Bella's boyfriend, punta lang kayo sa Rainbow app.
Oh.
Naka-live na siya doon. Eh,
Baka need daw ni Noah ng kalaro.
baka nga.
Baka nga.
Hmm. Paano mo dito si, ano, si Coco?
Yeah, alam mo ba, sobrang so cute. Wala kasi akong picture ni Coco ngayon sa laptop eh.
Di kayo like, wala ba siya sa room mo?
Wala siya kasi nasa ano siya, nasa clinic pa siya kasi pinapet hotel ko muna siya kasi ang dami ko kasing ginagawa ulit so walang mag-aalaga sa kanya.
Oh.
So, pinapet hotel ko muna siya.
Ano ba ginagawa mo?
But I miss Coco so much. Ha?
Ano ba ginagawa mo lately?
Been busy, like, Dami kong inaasikaso for like a document, tapos syempre yung sumasabay yung work. Don't vape ha, mamaya makikita ka na nag-vape ka yung mababag ka na naman.
Sorry. Sorry.
So yun.
Yeah, pagbalik ni Coco sa inyo, pakita mo sa live.
Yeah, sure. Sure, I think I will. Papakita ko sa inyo guys, sobrang cute talaga na as in super.
I wanna see that. Wala kang picture dyan, kahit sa IG mo. Gusto ko siya makita.
Wala. Wala. Wala akong picture sa IG ko. As in, nasa phone ko siya ngayon. Eh, paano di na tayo mag-live pag
Ah, oo nga, no. Yeah, naka-phone ka. Kasi wala talagang kalaro si Noah dito. Like, yung kalaro niya si Ellie, yung dog ni Cholo. Tapos wala, nag-aaway lang sila palagi.
Really?
Parang ano, tayo lang. So, hindi tayo nag-aaway, di ba?
Kanina lang siguro.
O, hindi tayo nag-aaway kanina, joke lang yun, guys.
Oo nga, joke lang yun. Grabe naman kayo.
Wala ako talagang kain kanina, kaya I was super pagod.
Joke lang. Joke lang na...
And then, Noah bit my lips pa. So, syempre, ayun.
Yeah. Joke lang naman yung away naman kanina. Joke lang naman kasi yun, tatawag pa ako sa ano, sa IG para lang mag, di ba? That's a joke.
Ah, okay. Joke din yun. Yung pag-sorry mo.
Ah, wala akong sinasabi. Ayan na naman, nakakainis. Nakakainis.
I just like seeing you like that. Ang funny.
Funny ako ganun.
Funny. Ayun. Tsaka wala akong sa mood kanina kasi sabi ni Xai na he doesn't look at my broadcast channel. Pero inamin niya naman sa live after na he does. So, oh.
Uy, 72K ka na daw.
Totoo ba?
Yeah.
Thank you guys. Di pa. 71.8 pa oh.
72 na yan for sure.
Yeah. Yung comments dito. <laughs> Ang cute nila.
Bakit? Gusto ko nang mag-freshen up. Kasi parang feeling ko, look oh, I look haggard na. Oh my God.
You look fine. Okay naman.
Like, I look like,
Green screen mo daw si Coco.
how? Eh, baka,
Pwede ata yan, di ba guys? Pwede mag-green screen, di ba? Actually, pero di ko alam kung paano yun eh. Pero alam ko pwede yun.
ako din, parang, di baka mamaya may makalikot ako na hindi. Ipapakita ko na lang siya, promise. I-airdrop ko siya. Like, next live, ipapakita ko sa inyo.
Okay, sige.
Baka may mapindot pa ako dyan na kung ano-ano eh. Di pa na person ko nga magla-live ng ganito.
Oy, may plan na kami ni Bea mag-meet with Bella. You're gonna join us ba next week?
Sabi ko sa kanila, I don't think so pa. Kasi, like, ang dami kong kailangan tapusin work by next week. Actually, kailangan ko din magpasa ng documents for next week kasi may plan akong mag out of the country for my birthday. By
Oh, totoo ba? Kailan birthday mo?
September.
September. Malapit. Oo nga, malapit na. Next month na.
So like I really have to finish all the documents before pa ako magsaya kasi like I miss going out.
Mm.
Pero di ako makapag-go out kasi ang dami ko talagang ginagawa, like legit. Pero good thing na maraming ginagawa kaysa naman sa walang ginagawa.
Yeah, busy is good. Good nga na dami mong work, dami mong kailangan asikasuhin.
Binibigay ko daw.
Tama ba?
Yeah.
Asikasuhin, yeah.
Ang dami mong aasikasuhin. So,
Where are you planning to go ba?
I'm planning to go to, ano, I am thinking if Korea or Japan.
Uy, that's fun.
Wait, wait lang. Have you been in, ano, Japan na ba lately or,
I have. I've never been to Korea, but I've been to Japan.
di ba Japan is so nice, right?
Yeah, it's nice there. The food's good talaga. Tsaka the shopping's so nice.
Oo, kapag ka, you want like a shopping. Sorry if gano'n ako ng ganito ng ilong ha. Ewan ko nakakati yung ilong ko eh. Baka may humahalik ng picture ko. So anyway, ito? Ay sabi ko, <laughs> like maganda pumunta sa Japan for like, ano, shopping.
Yeah, totoo yun.
Kasi parang, ang cheap. Hindi naman sa totally cheap talaga, pero it's way cheaper.
Lalo pa yung mga designer brands doon, super cheap.
Sorry, ano na?
Yung mga designer brands, mas mura doon compared to here.
Yeah, oo. Oo. Mas compared sa like Korea, sa Hong Kong,
Mm.
yun, mas okay.
Patanong kay Xai, ano blush on niya? Ano blush?
Huh?
Naka-blush ka ba?
No.
Bakit? Ba't
Hindi ko alam. They're asking me to ask you eh.
mukha ba ako naka-blush on, guys? Ha?
Tingin. Konti dito. Baka kasi you keep making hawa your ilong.
Wala, hindi.
That's why it's getting red. Are you sick ba?
Yeah, I guess. Ano no?
Are you sick?
No.
Pero ako, I'm actually sick. Like, grabe yung sipon ko and cough kasi nahawa ko kay Cholo. Cholo sick eh.
Ay, bakit? May sakit din ba si Cholo?
Ah, nahawa ko. Yeah, may sakit siya ngayon.
Alam nyo ba guys, may share lang ako. One thing that living alone taught me, like, is that parang you really have to take care of yourself all alone. Like, if you have like fever or kapag hindi ka okay, wala kang pwedeng mahinga ng help. Unless may kakilala ka, like some, like katulad niyan.
Totoo yun.
Malandi sa yun.
Like, if ever, like, I have a fever tapos super sakit yung katawan ko, wala, kailangan kong bumangon kasi I have to get the meds. Minsan I have to go pa, walk to buy the meds. Yun yung mahirap pag mag-isa ka, if nagkasakit ka.
There was a time nga sa condo ko before, yung nag-live alone ako. Sobrang taas ng lagnat ko. I think like, umabot siya ng 40. So wala talaga, like wala talaga akong, wala akong alam mo yung sarado yung drugstore sa baba.
40.
As in like, I really have to like magpa-grab pa. Yung grab ka talaga ha. Eh that time kasi di pa ako marunong magpa-grab. Like, pag-grab nung ano. So, I forced myself. Like, really.
You didn't pag-grab na lang sa...
Hindi ako marunong.
Pumunta ka talaga?
Yeah, pero like, it's
Ano ba?
10 minutes away lang naman from my condo.
Gosh.
Ayun. So, as in, ako talaga mag-isa yung pumunta. So, like, kapag sa mga, like, so yung mga comments din, kapag nagbabala kayo na, ano, kapag nagbabala kayo mag-live alone, make sure na you guys are strong. And, ba't pa naiinom ka ng tubig?
What? Wala, I'm thirsty.
Oh my God. Ako din, wala rin akong tubig dito.
Wacky daw yung shade ng blush mo. Sinasabi nila dito sa comments, oh. Doon ba yan?
Really ba? Maybe.
Hmm? Sabi mo?
So, ayun, like,
Ayun.
ano to? So, and what's your plan tomorrow?
Ayun, yung vet, ay yung bite clinic.
Okay. Then after?
Takot na ako sa viewers eh. Sinasabi nila na kailangan talaga magpa-vaccine, magpa-tetanus shot, so sige.
Like, then after? Ay, actually, meron din pala akong, oh my God, we're the same.
Wala naman.
We're just the same. Because alam mo kung bakit? Meron din akong, kailangan ko din magpa-inject.
The cat for your cat?
No, oo, ata. Oo, kailangan ko din magpa-inject na anti-rabies kasi yung isa kong cat, si Kali, nakalmot naman ako dito. Like here.
Oh. Pero vaccinated na ba yung cat mo?
Nung bata, pero, syempre, like, ano. Pero ano siya?
Alam mo, magpa-vax ka na lang para safe.
Yun nga eh, yun nga eh. So, pero hindi pa naman, siguro mga August 17 pa naman ako yung last ko.
Yeah. Ako, siguro pa-vax ko na lang ulit din si Noah. Yung pang booster kasi pwede yan. Kasi balak ko na siya i-ano, like play date with my friend's cat.
Yeah.
So, ayun, para safe.
Yeah, para safe na.
Okay. I think I'm gonna end my live na. I'm kinda tired eh.
Yeah, kita nga sa mata mo eh.
I'm tired. Ikaw ba?
Yeah.
You're gonna live pa ba?
No, baka hindi na din. Siguro, I'm just gonna wait for like, update na lang din.
Yeah, kasi you're gonna, ano, di ba? You're gonna hatid someone sa airport. What time ba yan?
Yeah. I don't know, like maybe mga 2 and I'm the one who's gonna drive though.
2. Grabe. You're from Bulacan, so you're gonna go from north to south, 2 a.m.
Yeah, siguro ano lang naman, mga around mga 1 hour lang ata or 2 hours, I think. Ah, 2 hours? No, not 2 hours. 1 hour lang.
Wala man traffic, pero baka pagod ka na. Mag-ingat ka mamaya.
Yeah, ikaw mag-ingat ka din by tomorrow and make sure na magpapa-vet ka talaga.
Yeah. Okay.
It's nice talking to you, dude.
You too. Night, bro.
We good naman, right?
You're feeling better ba?
As long as you're feeling better and I'm better then.
I'm feeling better now.
Okay, same.
Ikaw din? Okay, good. Okay.
Okay.
I can sleep now. Good night.
Okay, good night, guys. Good night.
Night.
Good night.
Bye.